Hello guys! Welcome to my channel. Ting! <laughs> Ayan, at andito po kami ngayon ulit. Bumalik ako sa Vivo City, Sentosa. This time, gusto namin maglakad doon.
At ako ang kasama!
At may kasama pala ako yan. Gusto po namin maglakad doon, papunta doon. So, tara guys, punta po tayo. At ayan, bababa na po kami. Bababa, bababa. <laughs> Papabilisan ko naman ito after nyan eh. Halika na, Miss Diana. This way. Hanap tayo ng bababaan. At ang dami pong tao ngayon. Ngayon ay December twenty-seven. At tapos na ang Christmas, pero marami pa rin naka-red. At meron pa rin Christmas tree.
At meron pa rin naka-zebra dress.
Naka-zebra. <laughs> May zebra akong kasama.
Ganda naman ng zebra ang kasama mo.
Oh, ang ganda-ganda niya. <laughs> Sarap. Ganda sipain. <laughs> Ganda, ganda, ganda sipain. Ganda. Ay, naku. Nairita ako sa hair ko. Kulot na siya. Tayo. Saan? Hindi ah. Ayan, water, water play, water play. Water play. Tayo dadaan. Pasok tayo sa loob. Dito tayo. Tinanggal ko pala yung ano. Ay, sorry. Natakpan.
Picture ako ng picture.
Ay, picture ka ba ng picture? Saan? Okay lang. Picturean mo yung view. Ang kilay ni Ateng lumampas. Tararatatatata. Tararatatatata.
Oh, tapos isend ko yung ibang picture sa'yo.
Oh, sure. I like it. <laughs> Kaway, kaway.
Oh, tignan mo, baka mahina yung ano.
Mahina yung...
Oh, di ba?
Oo, maganda yan. Ganyan nga.
May nakaalalay na picture.
Dito tayo. Dito na ba tayo lalabas o isa pa? Ah, ah, dito na, dito na tayo. Let's go down this way. This way. This way. Ayan tayo. At dito may shop na Osim. Own Day. Morgan. Tapas Club. Ay, naku, hindi naman kilala. Yole. Ay, naku, hindi naman. Fair price extra. Ayun. May fair price extra doon. So guys, dito na kami. At ito na ang walang kasawaang lakad. Lakad for life. Yan.
Lakad for life, para sa ekonomiya, para magkajowa.
This is the first time po na mapupunta siya sa Sentosa na maglalakad. Ready ka na ba?
Good luck! <laughs> Good luck pag napagod ako, pakakainin niya ako.
<laughs> Ang galing. May ano, may reward, ganun. <laughs> Ay, naku. Kasalanan ko pa pala pag napagod siya, guys. Magkakaroon pa ako ng utang dito. <laughs> Pwede bang lista muna? <laughs> Pwede bang lista muna, ha? <laughs> Natatakpan ko yung camera. Yan, let's start to walk now. Walk. Ay, kanina pa pala kami naglalakad, so hindi kami nag-start to walk. Kaya lang, start kami papunta doon. Walk. Kasi yung iba nagte-train sila. Kami maglalakad lang kasi very poor lang kami. Wala kaming pera. Ayan. <laughs> Alam mo, nakakangawit ka nito kapag ka hawak mo lang ang phone mo.
For people lang. For people.
Two lang, two nga lang tayo eh.
<laughs>
Three nga lang eh, dalawa lang naman ako eh. Plus ikaw. So, isa ka lang naman dahil payat ka. Dito tayo. At least hindi siya masyadong mainit. At saka alam mo, nakasupport ka nga eh. Meron ka sombrero, ako wala. Hindi ako naka-ready. Ibig sabihin.
Ayan siya, guys.
Mm.
Naka-like siya, guys.
Naka-
Habang ako, taga-alalay lang, taga-picture lang ako, guys.
Wala ako. Dapat hindi dala ko yung aking ano, selfie stick. Gusto mo kung picturean din kita. Gusto mo dyan, oh. Tayo ka rin, picturean kita. Tayo.
Hindi, ganyan na lang para dalawa tayo.
Dalawa talaga tayo. Kaya mo mag-solo. Solo. Uy, baka tuma... Okay, go. Hindi pa tayo nakakalay. Ang dami na natin picture, no?
Ganun talaga pag magaganda.
Ayan, ayan. Tingnan mo yan, tingnan mo yan, tingnan mo yan, tingnan mo yan. Yan yung ibang sinasakyan ng mga ano, pagod na.
Ayun ang trend.
Kasi kami papagod pa lang kami, hindi pa kami pagod. <laughs> Marami kaming energy. Kasi kumain kami ng isang lechong manok.
Papa-sexy yan.
Ah!
Papa-sexy. Bakit ito hindi gumagana? Sayang naman.
Kasi gusto niya mag-enjoy ka.
Oo.
Di bali na. Kasi mainit, maano naman. Ayan daw, hindi raw siya gumagana.
<laughs> Lalakad kami hanggang sa Sentosa.
Sentosa is real. Ayun siya guys, habang nagpa-vlog ito, nagpipicture ako guys.
<laughs> Wag mo. Tama, pwede kang kumain dito, oh. Oo, di ba? Ayan.
Saan tayo sasakay doon?
Saan? Pamaya pag-uwi natin, pwede na tayong sumakay. Libre na yun. Pipila na lang tayo.
Loko to. Bakit pwede?
Yes, of course. Siyempre. Ganun talaga.
Kapag magaganda, libre. Kapag pangit,
Oo, pag maganda, libre. <laughs> O, ayan. Gusto mo dito tayo dumaan sa baba o doon tayo sa taas?
pwede nang sa taas.
Ayaw mo sa initan? Kasi maganda pa yung view dyan, oh.
Ako guys, sawang-sawa na sa initan. Wala bang mata dito? Tinatanggal ko, hinahanap ko yung mata.
Meron. Ayan na, oh. Sa taas.
Guys, ang hirap pala ng maganda, hindi nagkakajowa.
Kasi akala nila, maganda, dahil maganda ka, akala nila may jowa ka na.
Pag maganda pala, walang jowa.
Eh, dyan, ano? Hindi mo ba feel?
O di, di, tara. Kahit mainit, tara. Sige.
Oh. four zero five meter to Sentosa. So, dito kami.
Ito kami dadaan. So, medyo mahangin-hangin para hanginan yung utak niya.
<laughs> Hindi, dito para mas feel ba? Mas feel ba? Alam nyo kasi guys, maraming mga Pilipina rin dito sa mga gilid-gilid na kumakain ng lunch nila. Dito sila nagpapalipas oras. Gusto ko natin sila interviewin.
<laughs> Ata na. Ata na.
Nako, di ba? Smile siya. Oh. <laughs> Nakangiti siya. Hindi niya na kailangan ngumiti kasi naka-smile na yung <laughs> automatic naka-smile yung kanyang ano, mask.
Nag-smile automatic. Nakakilay eh. Pag gina... Ay! Diyos ko!
Uminit! Ang ganda na sanang maglakad.
Ate.
Uminit siya, uy.
Ate! Teka lang, kunin ko yung payong.
Sombrero mo. Mainit, oh. Sige, payong tayong dalawa. Takot ka sa init?
Teka, nakakamatay ang init. Teka lang guys, hindi ko kaya ang araw.
Hindi mo kaya, yan nga, kayang-kaya, oo. Oo.
Diyos ko, ang sarap naman. Ang sarap naman guys. <laughs> Sana all. <laughs>
Ano yun? Parang may talaba dun na nakadikit, ah, oh. Ano ba yan? Suso?
Spell suso.
S U S O. Suso. Kasi mas cool kasi pag dito, kaya nga ako nagbablog, di ba? Kaya nga. Kasi pag doon tayo mamaya, oh, pwede rin naman tayong bumalik na ano,
Oh, babalik ka pa. Huwag na. Dito na tayo.
na naglalakad. Hindi, na naglalakad ka ako mamayang pabalik.
Pwede ba tayong sumakay sa bangka?
Nag Oo. Oo.
Wala.
Oo. Free-free kasi ako noon.
Punta kami dun sa Merlion, dun sa taas.
Hindi siya free.
Tara na. Merlion din yung sa kabila, di ba? Yung pinuntahan namin nung
Sa Raffles yun, oo. Pero ito ang sentosa kasi ang Merlion, yun ang ano ng ano. Yun ang, yun ang sign ng Singapore.
magandang dilag.
Magandang dilag. Yun ang mag puso ko yung nabihag.
Magandang dilag.
Nagtutorotot pa yun.
Bye, bye, bye.
Sobrang posing mo.
Gusto mo ikaw din doon? Sabi mo.
Ayoko. Stella.
It's very hot. First time maglakad ba?
First time maglakad, lakad ka nga ng lakad. O, doon sana tayo. Tingnan mo kung umikot na yun.
Ano tayo?
Tingnan mo, hindi naman na mainit eh.
Ate, pa-picture nga ako.
Sure! Why not? At dyan po, oh. Ganda, oh.
Dito ako. Teka lang, tanggalin ko yung bag ko.
Mm, sige. Yan na, ha?
Pwede bang hindi na mag-mask?
Layo, oh. Okay, more. Okay, post dito sa kabila. Takbo ka. Tak Kuha ka ng ibang mga posing dun, oh. Diyan, oh, sa gitna. Lakad.
<laughs> Anong ginawa?
Video, video.
Anong ginawa?
Wala, shot-shot lang din yun.
<laughs>
Diyan pa, oh, payat. Madilim dyan. Naku, may namumuo lang ako. Video na to, oh. Video na natin to. O, sige, lakad. <laughs>
Tama na!
Post.
Tama. Ititiktok ko. <laughs> Tama na, ititiktok ko yan.
Naka-video ka na noon eh.
Video yon?
Yung isa.
Sige, ititiktok ko yon.
Mm.
Gusto mo ikaw din?
Hawakan mo tong vlog ko, kaya mo? Dito ko gusto, oh. Dito, oh, dito.
Saan?
Dito. Gusto ko rito, payat. Ay, ako na. Okay? Upo ako dyan.
Saan ko upo?
Dito. Ay, ah. Dito pa ang ganda, oh. Dalawa tayo. Upo ka rito.
Wala bang mag-take ng photo? Hindi ako makahinga eh.
Sige, baba natin. One, two, three, go.
Pagod na.
Pagod na daw siya, uy.
Ano na tayo?
Malapit na tayo. Kunting kadyot na lang, kadyot ka muna. <laughs> Kunting kadyot na lang, kadyot ka muna. Oh, may music kami rito, oh. Okay, let's go. You better not cry. <laughs> Ay, ano nangyari? Santa Claus is
Tara, tara.
Let's go again! Lakad ulit.
Malapit na tayo. Diyan na tayo, oh. Diba? Malapit lang naman eh. Lalo kung i-enjoyin mo yung pag ano, lalakad. Sayang lang yung two dollars kung i-ano. Kung pwede ka namang maglakad. seventeen na, nineteen. nineteen. No. No.
Para siyang ano, taga sa Ha?
Suso. Taga?
Babae.
Pilipina. Pilipina.
Saan ka pa na nakakita, nakadress ka lang maglakad. Sit down.
Part oh, next time pwede tayong kumain dito, oh. Kasi gusto mo sa taas eh.
Gusto mo yung tina yung tinapay kainin mo.
Ay, naku, busog pa. Mamaya na. Pasok tayo dito sa loob.
Tara na sa loob.
Mainit na. Ay, dito na kami sa loob. Pwede ka na mag-refill ng tubig mo dyan.
Malamig pa, di ba?
Mm, okay lang naman sa labas kanina pag walang araw. Malamig pang tubig dito. Ay, yung bang ibig mong sabihin yung tubig dito?
Oo.
Oo. Tropical rainforest.
Pwede pa lang mahiga dyan. Mahiga muna tayo.
Dito may refill lang dati rito, tinanggal nila. Jingle bell, jingle bell.
Sa water. Sakay lang.
Wala yung refillan doon, tinanggal nila doon.
Magandang dilag.
Galakad.
Walang sakay.
Nakakasama yung lakad.
Mm-hmm.
Dito na tayo.
Mainit naman dyan. Dito nga tayo.
Nahilo ko yung pagkakaikot ko ba?
Wala, sige. May gamot ka naman dyan. Inom ulit.
TikTok. It's TikTok time!
Tingnan muna natin.